Okay guys, welcome back. So ito, meron akong gagawin ngayon, isang Sony. So pinahirapan ako nito guys. So ito, oh, nagpahirap sa akin kasi merong pandikit pala yan. So ginamitan natin yan ng vice grip nga pala, no. So ito yung model niya pala, papakita natin. Sony na 55 inches to guys. So bihira lang ako mag-post ng mga ganito, mga malalaki kasi bihira naman ang tanggap ng ganito, no. Okay, so meron tayong matututunan ng konti lang dito sa mga nagsisimulang magbakbak ng ganito, no. So meron ako papakita sa inyong lamesa na nagamit ko na maganda palang gamitin sa mga malalaki. So ito yung vice grip na ginamit ko dyan guys. Pinahigpitan ko na kasi ano na to, sinasara ko yung takip niya, no. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ko siya binaklas kasi hindi pwede yung flat screw pala dito guys sa model ng TV na to, no. So papakita ko naman sa inyo yung loob ng TV na to. So ito yung loob niya, no. Ang laki ng board. So smart na rin to guys. Yan ang board niya. So nandito rin yung wifi antenna niya. Dito yung power supply niya. Yan. So pati yung mga ano niya, pinakita ko na dyan. Yung speaker, tinanggal ko muna guys. Then yung mga lock dito guys. So tingnan nyo yung mga lock dito. Para may reference tayo kung sakaling hindi natin alam kung nasaan ang position yan. Okay, so naibalik ko yung mga lock. Okay, so yung mga customer ko guys ay naghihintay dito. Nasa likod ko sila guys. So nagkakape muna sila habang binabaklas ko. So yun sila guys, oh.
A few moments later.
Okay, simulan natin. Fast forward. So ito na nang nagbabaklas na ako dito. So kung makikita nyo yung ginamit kong table lens, napakaganda. Pwede mong i-slide-slide yung TV kahit malaki. Tapos pwede ka pang umikot sa kabila guys, oh. Maganda pala yung lamesang ganito, oh. Tutulak-tulak mo lang. Ganda, di ba? Kahit solo ko lang dyan guys, mag-isa lang ako nagbaklas niyan. Wala akong kasamang nagbuhat dyan kasi yung mga customer is takot din naman. Okay, so tanggalin ko na yung clip dun sa kanyang diffuser. So yan guys. Medyo nakasando lang ako dyan guys kasi mainit ang weather nung panahon na ito. So mga nakasave ko lang video to guys ha. Naisipan ko lang i-upload kasi maganda tong lamesang nagamit ko dito. Parang gusto kong gayahin guys. Pwede mo lang i-slide-slide yung ano ginagawa mong malaking TV, no. So pasensya na kayo sa boses ko guys kasi medyo sinisipon akong araw na to, no. Tinamaan ako ng virus. So yon, sinisilip ko muna guys kung may sasabit or wala. So tapos na tayo.
Tingnan natin yung outcome mamaya. Okay, so bilisan mo dyan. So dahan-dahan ko lang tinanggal guys kasi ano, medyo malutong pa to. Baka mabasagan ako ng clip. Okay guys, so ito na, tinatanggal ko ng kanyang papel, no. So yan. Makikita na natin yung backlight na ginamit nitong 55 inches na Sony, no. So ang dami palang bumbilya nito. So maswerte tayo guys kasi meron ng set na nabili yung customer natin. So nandito, pinakita ko sa customer natin kung anong itsura ng backlight niya. So tiningnan niya muna kung anong itsura niya kasi hindi rin nila alam kung anong sinasabi kong backlight. Okay, so yan. Tinitingnan niya kung ano, sabi niya ganun lang pala ang laman. Okay, so binubuksan ko na yung backlight na bago dyan. Yan. Set na tayo guys maglagay, hindi tayo naglalagay ng mga pira-piraso, no? I mean, yung piraso na ilan lang papalitan. Pero naglalagay rin tayo ng factory cut syempre. Depende lang sa budget ng customer yan. Okay, so ito, nilalagay ko na. So fast forward ulit tayo. Ilalagay ko muna. Okay guys, so ito, natanggal na natin yung mga lumang backlight niya, no? So makikita nyo, nandyan na sa lapag yung mga backlight niya. Binagsak ko na. So ito yung mga bago niya, dinikit ko na yan. So ganun lang pala yung clip ng model na to, no? Nasa gitna lahat ng wire. So yan, babalik na natin. At malapit na tayong matapos guys. So yung issue dito eh, kailangan pang ayusin yung pandikit ng papel para umangat yung mga ilaw. So ito guys, oh, itong kanyang top board or yung kanyang mga COF. So makikita nyo kokonti, no? So pwede nyong pitasin yan, joke lang.
Huwag mong subukan.
So ito, tapos na natin, makikita nyo okay na okay na, no?
Masisira ang buhay mo.
So nagulat yung ating customer. Napawaw na lang.
Ang galing! Ang galing!